Kinakain nga pala. Tamis. Kala ko hindi kinakain yan. Sana, ito. Sarap.
Guys, oh. Namunga na yung tanim namin. Sarap.
Matamis. Ano bang ano?
Tamis, oh.
Ano bang ano? Ano bang
Namunga na yung tanim namin.
Teka, i-explain ko yung ano, lasa.
Sarap.
Matamis na ano eh. Malinamnam. Parang hindi ko ma-explain yung lasa. Kung anong lasa, no? Paano i-compare mo sa prutas? Ano ma-compare mo sa prutas?
Parang peach.
Parang peach?
Ano, bonus?
Ha, hindi.
<laughs>